Ilocos Sur. Ang Ikkis ti Candon o Sigaw ng Candon ay kinikilala bilang isa sa mga unang pag-aaklas ng ikalawang bahagi ng Himagsikang Pilipino. Ika-25 ng Marso 1898 nang lubusin ng mga magigiting na Ilocano Katipunero ang sentro ng Candon sa pamumuno ni Don Isabelo Abaya. Mula sa bayan at naitatag nila ang isang malayang republika. Bagamat muling nanumbalik ang mga Espanyol matapos ang 3 araw, ipinagpatuloy ng mga Ilocano ang pakikibaka para sa kalayaan mula sa mga kabundukan ng Cordillera.
Kalayaan, ika-28 ng Mayo hanggang ika-12 ng Hunyo 1898. Ang Cavite naging sentro ng alapan ng malawakang labanan sa Cavite at Laguna nang muling sumiklab ang himagsikan noong 1898. Nagapi ng mga rebolusyonario sa pamumuno nina Emilio Aguinaldo at iba pang general ang malaking puwersa ng mga Espanyol sa panggigipit sa pagdating ng dagdag balat tauhan. Bilang pagdiriwang ng tagumpay, iwinagayway ni General Aguinaldo ang bagong watawat sa kanyang himpilan sa Cavite Puerto. Ang watawat na ito ay muling ipinakita sa sambayanang Pilipino nang iproklama niya ang kalayaan ng Pilipinas mula sa kanyang tahanan sa Kawit noong ika-12 ng Hunyo.
Sundalong Espanyol na nagtago sa simbahan ng Baler mula unang araw ng Hulyo 1898 hanggang sa tuluyang sumuko ang mga ito noong ikalawa ng Hunyo 1899. Sa kabila ng kasunduan sa Paris na naganap noong ika-10 ng Disyembre 1898. Ng mga sundalong Espanyol at ang kanilang panindigan sa kanilang tungkulin sa pamamagitan ng pagturing sa kanila bilang mga kaibigan matapos ang kanilang payapang pagsuko. Ang pagkilalang ito ay patuloy na pinagmumulan ng magandang pagkakaibigan ng bayang Pilipinas at kaharian ng Espanya hanggang sa kasalukuyan.
Nagpasya ang mga may-ari ng lupa sa Visayas tulad ng mga Lacson, Araneta, Ramos at iba pa na suportahan ang Negros Katipunan para sa kalayaan. Ikalima ng Nobyembre nang kumilos ang mga rebolusyonario. Gamit ang mga rifleng gawa sa nipa at kanyon mula sa Nerolyong Sawali, napasuko nila ang mga Espanyol sa Silay at Bacolod. Nakamit nila ang kalayaan ng buong isla at binuo nila ang Republika ng Negros.
Ang Sigaw ng Santa Barbara at ang Estado Federal de Visayas. Ika-17 ng Nobyembre 1898, nagtipon-tipon ang mga revolusyonaryong Ilonggo sa bayan ng Santa Barbara upang ipahayag ang kanilang paglaban para sa kalayaan. Itinaas sa unang pagkakataon ang watawat ng Pilipinas sa pangunguna ni Martin Delgado, pinuno ng himagsikan sa Panay. Ang watawat na naging sagisag ng kanilang pakikibaka at matagumpay na naipuslit mula Jaro pa Santa Barbara ng kabataang rebolusyonario na sina Patrocinio Gamboa ng Jaro at opisyal ng Katipunan na si Honorio Solinap. Sa giting ng mga rebolusyonario, nagpasya ang mga Espanyol na tuluyang lisanin ang Panay noong Pasko ng 1898. Muli, ito po ang float ng Sigaw ng Santa Barbara at ang Estado Federal de Visayas.